Okay, pangatlong fan nyo, sis, tapos na. Malinis na ang base, ang stand. Dapat sinama niyo yung sa iba para nalinisan. Mukha ng bago yan. Ayan, oh. Oh, number one. Oh, tapos na. Hindi na tayo nagpalit ng capacitor. Nilinis lang natin mabuti yan. Nilinisan at saka nagpalit ng propeller number two. Mm, swivel. Oh, mapakinabangan na ulit to. Oh, number three. Oh, ayos. Paano yan? De gawa na. Fantastic Man strikes again. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We'll rejoice, we'll rejoice and be glad in it. Welcome back to Fantastic Man's Repair Shop. And today we have not just one, but four. Dinala yan ni Sister kahapon. Isa-isa natin for reference. We have here one stand fan. It's a Union. Bihira ako gumawa ng Union. Pero, oh golly, what's wrong with you? Check. Number one, Maandar makina. Pero nagwawala. Oh, golly. Nagwawala. Oh, let's close it. Okay? Mukhang na-store ng matagal to kasi nga nagwawala. Medyo madumi. Okay, hindi siya heavy duty. Masyadong magaan. Okay, pero ayusin natin yan. Taran! Solved na po agad ang problema nito. Ayan, oh, number three. Hmm. Hindi na maingay. Oh, number one. Linis lang po ito. Pero na, kailangan natin magpalit ng capacitor kasi mahina sa number one. So, okay na to. Lilinisin lang natin mabuti tsaka palit capacitor. Okay, nandito na tayo sa Union. Union, Union. Union to, Union. Ayun, tama. Okay. So, madumi si Union. Nagva-vibrate siya dahil basag ang kanyang L C. Nabilan natin yan ng bago, okay. So, ito ang kondisyon niya. Aanuin lang natin siya. Lalagyan lang natin ng langis. So, linisan natin lahat. Okay, malinis na si Union. Yan, maginhawa na. Nalangisan na yan. Hindi na natin papalitan ang capacitor dahil okay na yan. So, malinis na lahat. Malinis na yung mga takip, mga ano, knobs. Tapos ito yung papalitan natin. Ayan yung putol, oh. Yan ang papalit natin. Bago. Oh, malinis na yung grills. Bago yan. Oh, assemble na to. Ah, yung stand niya. Yun, pinatutuyo. Nalinisan din. Dapat sinasama niyo yung stand para lahat nalilinisan. Mukhang bago, oh. Okay, pangatlong fan nyo, sis, tapos na. Malinis na ang base, ang stand. Dapat sinama niyo yung sa iba para nalinisan. Mukha ng bago yan. Ayan, oh. Oh, number one. Oh, tapos na. Hindi na tayo nagpalit ng capacitor. Nilinis lang natin mabuti yan. Nilinisan at saka nagpalit ng propeller number two. Mm, swivel. Oh, mapakinabangan na ulit to. Oh, number three. Oh, ayos. Paano yan? De gawa na. Fantastic Man strikes again.